Video natin ang Balili, La Trinidad. Ayan, at sa taas nito ay Tawang. Ayan, at sa sentro ay Lubas.
Ayan. Ayan, mega mega shout out to all. Ayan, dahil sa request ng ating Kuya Walfredo, ayan, pupuntahan natin ang kanyang bahay. At ating ibibideo ito. Ayan, mega mega shout out to all.
Ang una namin na pinuntahan ay sa last turning point, pero hindi pala sila doon nagpatayo ng kanilang bahay. Akala ko kapitbahay nila ang kanilang kuya. Ayan, at mga kapatid. Kaya bumalik kami.
Washing, dryer, electric fan,
Nagre-repair ng electric fan.
Washing.
Yan sila. Ayan, ang matagal naming ate na kapitbahay.
May nayon kayo. Aw, aga away mayan misdi. Ang kami kanon i-picture din ba di wadad abroad. <laughs> Ayan, dito kami naglalaro ng aming kabataan. Ayan, pero ngayon, ito na oh, malalaki ang bahay dito. Ayan, malalaki. Dito lang kalsada, dito na pinaglalaruan lang namin noon. Ayan na. Ayan, ito oh. Oh.
Dryer, electric fan.
Oh, ito na naman yung nagre-repair ng electric fan. Ayan, refrigerator. Pero hindi ko alam kung nagre-repair ng mukha. Ayan. Ito ang boarding house ata. Ayan. Uy!
Repair ng ref, washing, dryer, electric fan.
Oh. Mega shout out. Di bali naka-cover ka naman everybody.
to Everybody.
Ayan, hahanapin namin ang Alan's Residence.
Go.
Ala, di ba dito tayong naglalaro dati? Ayan, baka bakante pa ang mga ito, pero ngayon ang lalaki na ng bahay. Pati gaya ng tiyan ko na malaki.
Lalaro noon. Diyan kami naglalangoy sa may taas. Diyan. May taas. Ayan. Marami talagang nagbago dito.